Nang sumunod na araw, kababalik pa lang muli sa paaralan ay may katrouble na naman agad ang grupo ni Nobu. Habang sa faculty naman ay pinag-uusapan ni Kumiko at Fujiyama ang tungkol sa magaganap na pagdiriwang ng kultura. Hiling ng isang guro na sana umano ay ligtas na matapos ang pagdiriwang. Dahil baguhan doon sina Kumiko ay ikinwento nito kung paano ginagawang miserable ng mga senior student ang buhay ng mga ito. Nangunguna na sa listahan si Kudo na dating estudyante doon sapagkat kinailangan pa nilang tumawag ng pulis dahil hindi nila iyon makontrol. Ngunit na-expelled man ay patuloy pa rin naman umano ang papabalik-balik nyon sa paaralan kaya hindi nila masasabi kung ano ang mga mangyayari. Nabanggit din ng guro ang tungkol sa isang estudyante na nasuspende si Tsuruta. Kaibigan iyon ni Kudo, at ang ipinagtataka nito ay kung bakit nakakapunta pa yun sa paaralan kahit suspendido na. Nakisabat ang vice principal sa kanilang usapan at sinabing siya ang nagbigay ng permiso doon dahil hindi pa umano iyon kailanman nakaka-attend ng pagdiriwang ng kultura, at nagpaalam naman umano siya sa principal. Habang paalis ay sinabi ng vice principal na inaasahan niyang maiiwasan ng mga guro ang anumang kaguluhan. Habang naglalakad si Kumiko ay nakita nito si Minami na hindi makagalaw sa kinatatayuan dahil sa lalaking nasa harapan nito. Dumating din si Nobu sa lugar at doon nalaman ni Kumiko na ang malaking lalaki sa harap ni Minami ay si Tsuruta. Maglalaban pa sana ang dalawang iyon pero dahil nahihinaan si Tsuruta kay Minami ay aalis na sana iyon kung hindi lang napaambuyan ng ibang mga estudyante. Nagsinungaling ang lalaki kay Tsuruta na pinulaan umano ito ni Minami na mukhang matanda at ang kilay ay parang sa sigol. Dahil doon ay nagalit si Tsuruta kay Minami at binalikan ito. Sisipain na sana nito si Minami pero hindi yun itinuloy ni Tsuruta dahil parang may napansin ito. Sa silid-aralan ay kinwestiyon ni Kumiko ang grupo kung paano ang mga ito haharap kinabukasan sa binuo nilang club, gayong may mga sugat ang mukha ng mga iyon. Ngunit para kay Shin ay hindi rin naman umano iyon magtatagumpay lalo na at nagbalik na doon si Tsuruta. Kinabukasan, dahil wala pa ring customer ang club ay pinagsabihan ni Kumiko ang mga ito at tinuruan ang dapat nilang gawin para lumapit ang mga kababaihan. Ngunit dahil hindi rin gumana ang itinuro ni Kumiko ay nawalan na ng gana si Shin. Dahil doon ay umalis muna sina Minami upang pagplanuhan ang paghihiganti nila sa mga senior student at kay Tsuruta na abala sa pagtitinda ng yakisoba. Lingid sa kaalaman nila na sinundan sila ni Kumiko. Pinanmanan din ni Kumiko si Tsuruta upang malaman kung anong klase ng pagkatao ang meron ito. Doon niya nalaman na iba naman pala iyon kesa sa ibang mga senior student. Bumalik na siya sa kanilang silid nang biglang dumating ang principal at ang vice principal. Dahil walang nadatnang estudyante ay nagpalusot na lang si Kumiko na kunwari ay naghahanap ng mga customer ang mga iyon. Nagtaka si Mister Guro dahil wala rin umano silang nadatnang estudyante sa silid ni Tsuruta. Dahil doon ay mag-iimbestiga na sana ang dalawa nang bigla ang mga itong paupuin muna doon ni Kumiko kasama si Shin at saka umalis.
Samantala, sa may ilalim ng tulay ay pinatibungan muna ni Minami si Tsuruta para makalaban sila sa mga senior student. Habang naghahabulan at nagkakagulo ang mga iyon sa malayo ay pinuntahan ni Kumiko si Tsuruta sa kinatatayuan nito at tinulungang makalabas. Ipinakita ni Kumiko sa estudyante na may mas malakas pa dito kaya hindi umano yun pwedeng maghari-harian sa paaralan dahil lang malakas ang tingin nito sa sarili. Dahil napatunayan yun ni Kumiko, sinabi niya kay Tsuruta na huwag na itong basta-basta magpadala sa sulsol ng iba para mang-away dahil ang totoong malakas ay hindi nagmamayabang. Natauhan si Tsuruta sa pangaral ni Kumiko kaya sa huli ay nagtulungan pa sila para makabenta, bagay na ikinagulat ni Minami. Ilang araw pa lang ang nakakalipas, may panibagong isyu na naman sa school kaya binalaan ni Kumiko ang mga estudyante niya na huwag masasangkot doon dahil kung hindi ay mananagot ang mga iyon sa kanya. Giit ni Minami na ang mga senior student lang naman ang sangkot. Nagbibenta ang mga iyon ng tsapa na litrato ng pusa na nagkakahalaga ng isandaang dolyar. Kapag umano may ganoon ang isang estudyante ay walang sino man ang aatake sa mga iyon kahit pa pumunta sa Shirokon High. Pinagtawanan ng dalawa ang lalaking bumili niyon kaya walang ano-ano ay may biglang umatake sa mga ito na tatlong kalalakihang nakamaskara ng pusa. Dahil sa nangyari ay mas dumami na sa paaralan ang may nakakabit na tsapa sa damit. Pagkarating sa faculty ay nadatnan ni Kumiko ang mga co-teacher niya na nag-uusap-usap tungkol sa tsapa. Problema yun para sa kanila sapagkat nagagawa ng mga estudyante na mangupit sa kani-kanilang mga kapatid para lang makabili niyon. Iniisip umano ni Iwamoto na baka isang yakuza o gangster ang may gawa niyon dahil sa pananakot na aatakihin ang sino mang walang suot na tsapa. Habang naglalakad si Kumiko ay iniisip nito kung sino ang posibleng may gawa niyon. Nakarating siya sa rooftop kung saan naroon si Shin. Nalaman niya mula rito na minsan ay may nagtitinda ng tsapa sa may istasyon ng tren na sa pagkakaalam niya ay teritoryo ng Tenkai Group. Agad na umalis si Kumiko para pumunta sa teritoryo ng tiyuhing si Tenkai. Nadatnan niya doon ang mga nagtatawa ng tauhan nito dahil ayon sa isang lalaki ay ang pagtawa ang magbibigay sa kanila ng swerte para magkapera. Nang makausap na ni Kumiko ang tiyuhin ay nagulat iyon nang malaman ang tungkol sa nagaganap na bentahan malapit sa teritoryo nito, pati na rin ang mga pananakit. Wala palang ideya ang matanda tungkol sa nagaganap kaya nang malaman ay agad nitong sinabi na sila na ang bahala doon. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap ay lumabas na si Kumiko. Habang naglalakad ay nagmamanman ito ng kakaiba sa paligid. Maya-maya pa ay nagpahinga muna siya nang biglang dumating si Shin. Sinabi nito na walang makukuhang impormasyon si Kumiko kung magtatanong-tanong lang ito sa mga tao, sapagkat hindi naman umano lilito ang mga iyon hanggat hindi nakakakita ng kliyenteng mabibiktima. Dahil halos mga estudyante ng Shirokon High ang bumibili ng tsapa, sigurado si Shin na ang mga iyon ang target ng kawatan, kaya naman handa ito na tulungan si Kumiko. Ayaw sana ni Kumiko na masangkot pa si Shin pero nagmatigas iyon na tulungan siya. Maya-maya pa ay nakita na niya ang mga nagbibenta ng tsapa dahil nakikipagkita ang mga iyon kay Shin sa may ilalim ng riles para pagbentahan ito. Kumilos na si Kumiko mag-isa at sinabi kay Shin na umuwi na lang.
Sinundan niya ang dalawang lalaki na nagtungo sa pinagtataguan ng mga ito. Lumalabas na si Kudo pala ang pasimuno na gawing target ang mga taga Shirokon High, at ang Nekomata Group ang nasa likod ng pang-scam. Una nang umatake si Yuno kay Kumiko pero wala iyong nagawa, hanggang sa haharapin na sana nito ang iba pang miyembro ng grupo, nang biglang dumating ang isang lalaki na bihag si Shin. Dahil doon ay hindi na pumalag si Kumiko alang-alang sa kanyang estudyante. Pinilit namang lumaban ni Shin para ipagtanggol si Kumiko hanggang sa dumating na doon sina Tetsu. Dahil sa takot ni Mister Miyata at ng grupo nito ay itinuro nila si Kudo na siya umanong may kagagawan ng lahat. Doon na nagsimulang maghiganti si Kumiko at saka pinagbantaan si Miyata na oras na mahuli niya muli ang mga ito na lumalapit sa mga estudyante ng Shirokan ay pagsisisihan umano ng mga ito na nabuhay pa sila. Pagkatapos nyon ay inihatid na nina Kumiko si Shin. Bago ito tuluyang pumasok sa kanilang bahay ay sinabi Kumiko na sa susunod ay huwag na itong makikialam sa mga ginagawa niya para hindi mapahamak. Kinabukasan ay pumasok si Kumiko nang may band-aid ang mukha at napansin nito na hindi pumasok si Shin. Sa opisina ng principal ay nagulat siya nang nalaman niya na nagpunta doon ang ama ni Shin upang magbigay ng sulat na magda-drop out na umano iyon. Maging ang principal ay nanghihinayang dahil magaling na estudyante si Shin pero wala itong ibang magagawa kundi ang tanggapin yon. Ayaw mang ipagkalat ay sinabi pa rin ng makating dila ng vice principal kina Minami ang tungkol doon. Dahil walang nakakaalam ng tunay na dahilan ay napagdesisyonan ni Kumiko na magpasama sa bahay ni Shin. Habang naglalakad ay naikwento ni Kuma na hindi magkasundo sina Shin at ang ama nito dahil sa pagiging stricto niyon. Maya-maya pa ay nakarating na sila sa harap ng bahay ng mga iyon. Walang may gustong manggahas na pindutin ang doorbell dahil alam ng apat na seryosong tao ang ama ni Shin. Dahil doon ay si Kumiko na lang ang nagdoorbell, ngunit napaatras ito nang marinig na hepe umano ata ng pulis o komisyoner ang ama ni Shin. Aalis na sana si Kumiko nang bigla nitong makabangga ang ama ni Shin. Dahil namuka nito ang apat ay sinabi nito na kung si Shin ang ipinunta nila ay nag-aaksaya lang umano sila ng oras dahil hinding-hindi na nila iyon makikita pa. Dahil doon ay nilaksan ni Kumiko ang loob niya na pakiusapan ang ama ni Shin na makausap iyon kahit saglit lang. Bilang guro naman ay pumayag iyon sa kondisyon na hindi sasama ang apat. Sa silid ni Shin, ikinwento nito kay Kumiko na nais siyang palipatin ng kanyang ama bilang kahalili sa pagtakas ng kuya niya, na paboritong anak ng ama nila. Para kay Kumiko ay na kay Shin naman ang desisyon kung susunod ito sa pagiging makasarili ng ama o hindi, kaya iniwan niya ang test paper na sinagutan ng mga kamag-aral nito na siyang magiging basehan ng ibibigay niyang grado. Pagkatapos niyon ay umalis na si Kumiko at ikinwento nito sa apat ang dahilan. Sinubukan ni Minami na mag-isip ng paraan kung paano mailalabas si Shin pero pinigilan ito ni Kumiko at sinabi ang kahihinatnan nila kapag ginawa iyon. Gayunpaman, hindi nagpapigil ang apat dahil iniisip ng mga ito kung paano sila tinutulungan ni Shin kapag sila ang nangangailangan.
Habang naglalakad pa uwi si Kumiko ay bumangon naman si Shin para sagutan ang kanyang test paper. Kinagabihan, habang tinatanong ni Kumiko kay Kyo kung hindi ba kayang unahin ng isang magulang ang kasiyahan ng anak ay bigla siyang tinawag ni Tetsu para sabihing may tumatawag na pulis. Alam ni Kumiko na dahil iyon kina Minami pero ipinagtaka nito kung bakit nasangkot si Tsuruta. Inaakusahan ang mga ito ng pagnanakaw, bagay na mariing pinabulaanan ni Kumiko. Pagkaalis ng pulis ay ibinigay ni Kuma ang sinagutang test paper ni Shin kaya sinabi ni Kumiko na ipaubaya na sa kanya si Shin. Pagkauwi ay sinabi niya kay Kyo ang tungkol sa plano niya. Naiintindihan naman ni Kyo ang sitwasyon, ngunit iniisip nito na kapag pumalpak si Kumiko ay katapusan na rin ang pagiging guro niya. Gayunpaman, hindi na yun inisip ni Kumiko alang-alang sa kapakanan ng kanyang estudyante. Dahil doon ay hindi na kumontra pa si Kyo at sinabing sasama siya kay Kumiko. Maging sina Tetsu, Minoru, at Fuji ay nagsabing sasama rin sa guro. Dahil doon ay ipinagbili ni Kyo na ibalik na lang kay Kumicho ang hawak niyang mangkok, sapagkat oras umano na pumalpak ang plano ay mag-isa niya yung aakuin habang tumatakas si Kumiko. Naging emosyonal ang apat pero maya-maya pa ay niyaya na ni Kumiko ang mga ito. Mabilis nilang napabagsak ang mga gwardya kaya naitakas agad nila si Shin. Dahil sa nangyari ay pinuntahan ni Mister Sawada si Kumiko sa bahay ng mga ito at sinabing may mga nalalaman siya tungkol sa pagiging yakuza nito. Oras umano na mabunyag iyon ay maaalis si Kumiko sa pagiging guro, bagay na labis na ikinagalit ni Kyo. Ngunit, pinigilan ito ni Kumiko at sinabing nang mapagdesisyonan niyang tulungan si Shin ay alam niya na mangyayari iyon. Magkaganon man ay mas pagsisisihan umano ni Kumiko kung hahayaan niya na mag-drop out si Shin, kaya kahit hindi niya na maipagpatuloy pa ang pagtuturo ay ayos lang. Ngunit, nagbanta pa lalo si Mister Sawada na wawasakin niya ang clan ni Kumiko, at madadamay pa umano ang lolo nito. Dahil doon ay sinabi ni Kumiko na walang kinalaman sa nangyayari ang kanyang lolo kaya huwag umano nitong idamay. Maya-maya pa ay biglang lumabas si Kumicho para ipagtanggol ang kanyang apo. Nasindak dito ang lahat kaya paalis na sana si Mister Sawada at sinabing babalik na lang siya dala ang mga dokumento nang biglang lumabas si Shin. Lumuhod ito at nakiusap na hayaan siyang makagraduate sa Shirokon High. Ipinahayag niya ang kanyang dahilan kung bakit niya nagustuhan ang paaralan pati na rin ang mga kaibigan na natagpuan niya roon. Inamin din nito na nagseselos siya noon sa kuya niya kaya nais din sana niyang pahangahin ang kanilang ama. Pero ngayon ay gusto niya ng magdesisyon para sa sarili niya bilang isang tunay na lalaki. Bago umalis ay humingi muna ng paumanhin si Shin at doon ay ibinigay na rin ni Kumiko ang kanyang grado para sa exam. Kinabukasan ay nagmamadaling pumasok si Kumiko dahil malilate na ito. Kasabay niyang dumating doon ang chairman ng eskwelahan na napagkamalan niyang ang principal. Natawa na lang si Mister Shirakawa sa nangyari habang ipinapakilala ang kapatid niya na siyang chairman ng paaralan. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang chairman at sinabi na agad ang kanyang agenda.
Gulat na gulat ang principal nang sabihin nito na isasara na nila ang paaralan, dahil umano sa mababang bilang ng mga nag-enroll taon-taon. Dahil doon ay iginiit ng principal ang panghihinayang sa mga tradisyonal ng paaralan, ngunit minaliit lang yun ng chairman, pati na rin ang mga mag-aaral sapagkat wala naman umanong natatanggap na parangal ang eskwelahan. Dahil doon ay nagalit si Kumiko at kinwestiyon ang chairman kung grado at tropeyo lang ba ang mahalaga para dito. Ngunit, hindi siya pinansin ng chairman at sinabing wala namang potensyal ang mga estudyante at wala umano ang mga iyong pag-asa na maging numero uno sa buong Japan sa kahit anumang aspeto. Matapang na hinamon ni Kumiko ang chairman na kaya niyang mapatunayan na may ibubuga ang mga estudyante, kaya pinagbigyan siya niyon at gumawa pa sila ng kontrata bilang kasunduan. Para hindi maipasara ang paaralan ay magtutulong-tulong ang mga guro sa pamamagitan ng kani-kanilang mga taglay na kakayahan na maaari nilang maibahagi sa mga estudyante upang tanghaling numero uno sa Japan. Ngunit, nahirapan si Kumiko na kumbinsihin ang mga mag-aaral niya dahil gagraduate na ang mga yun kaya ang lahat ay wala nang pakialam kung maipasara man o hindi. Dahil doon ay lumapit si Kumiko kay Shin na siyang may kakayahang magpasunod sa mga iyon. Gayunpaman, nalaman niya kay Shin ang totoong dahilan kung bakit nais ng chairman na maipasara ang paaralan. Iyon ay dahil may gusto iyon na ipatayong bagong gusali sa lugar, habang ang vice principal naman ay may nahanap na na bagong trabaho. Dahil sa nalaman ay lalong nainis si Kumiko kaya mas elalaban nito na maipanalo ang pinagkasunduan nila para maipamuka sa mga iyon na kaya nila. Habang pauwi na si Kumiko ay napansin nito ang isang lalaki na nagmamakaawa kina Tetsu para tanggapin sa kanilang clan. Nang malaman ni Kumiko na mula pa iyon sa bansang Mexico, at isa itong propesyonal na boksingero ay tinanggap niya iyon at kinabukasan ay agad na isinama sa paaralan. Ipinatawag niya ang grupo ni Shin para ipakilala ang magiging coach ng mga ito, pero laking gulat ng mga iyon nang makita si Carlos dahil mukha umano iyong isang yakuza. Nagpalusot na lang sina Kumiko tungkol sa pagkatao ni Carlos para hindi iyon katakutan ng mga estudyante. Dahil katatapos lang ng National High School Boxing Tournament, naisip ni Kumiko na haminin na lang ng isang laban ang Yabuki High na siyang nanalo sa naganap na paligsahan. Nagulat ang grupo sapagkat wala umanong binatbat ang mga baguhang tulad nila sa itinuturing na killer boxing squad. Gayunpaman, sinabi ni Kumiko na kung matatalo nila ang mga iyon ay magiging numero uno sila sa buong Japan, at walang sino man ang tatutol sa kanila. Natatawa na lang si Mister Guro habang puspusan ang pag-insayo ng mga iyon. Sa isang silid ay iminungkahi ni Carlos na ibahin nila ang estilo ng kanilang pakikipaglaban, dahil kung susundin nila ang normal na pamamaraan ng pag-insayo ay malabo silang manalo, lalo na at meron lang silang dalawang linggo. Sumang-ayon naman si Kumiko kaya tinuruan niya ang mga ito ng teknik kung paano mabilis na matatalo ang Yabuki High. Pero dahil mukhang ewan lang ang mga iyon ay hindi nakikisali si Shin sa itinuturo ni Carlos. Nang sumunod na mga araw, habang nasa faculty sina Kumiko ay biglang dumating ang dismayadong si Iwamoto at sinabing nagkasugat ang lahat sa kanyang team dahil napasobra umano ang kanilang pag-insayo. Iyon na ang simula ng sunod-sunod na pagpalpak ng iba pang team kaya tanging ang grupo na lang ni Kumiko ang inaasahan nila.
Ngunit, sa unang dalawa pa lang na sumalang na sina Minami at Noda ay talo na agad ang team nila, kaya sinabi ni Kumiko na dapat sa susunod ay manalo na sila. Sunod na nasasalang si Uchiyama at buong tapang nitong ipinakita na malakas siya. Nadapa man sa pagpasok pa lang ng ring, ay matibay naman nitong tinanggap ang mga suntok ng kalaban hanggang sa mapabagsak niya iyon pati na rin ang referee. Ang pang-apat na sasalang ay si Shin, at dahil nahihilo pa ang referee ay sinamantala na nito ang pagkakataon para dayain ang laban. Dahil napabagsak niya na ang Tagayabuki bago pa mahimasmasan ang referee ay ang grupo muli nila ang nakakuha ng puntos. Patas na ang kanilang laban kaya ang huling sasalang ang magtatakda kung sino sa kanila ang mananalo. Ngunit, nagulat sila dahil napakalaki ng makakalaban ni Kuma. Gayunpaman, nakaisip si Kumiko ng paraan para manalo. Pinaalis niya na roon si Shin at siya ang pumalit kay Kuma. Dahil doon ay nagtagumpay sila na maipanalo ang laban at maging numero uno sa Japan. Hindi makapaniwala ang chairman at sinabing hindi naman patas ang naging laban. Ngunit ipinaalala rito ng principal ang tungkol sa pinirmahan nilang kontrata oras na maging number one ang Shirokan sa buong Japan. Inis na inis naman si Mister Guro kay Kumiko dahil sa pagkawala ng posisyon niya bilang executive, nang bigla niyang makita ang dalawang yun ni Carlos na magkausap. Lumapit siya at nagtago para pakinggan ang pinag-uusapan ng dalawa. Doon ay narinig niya ang tungkol sa Uedo clan at ang pagtawag ni Carlos ng Ojo kay Kumiko, bagay na ipinagtaka niya. Nang sumunod na araw ay pumasok si Kumiko sa paaralan na masama ang pakiramdam. Pero pagkarating naman nito sa silid-aralan ay nakatulala itong natutuwa dahil naiisip nito na maraming humahanga sa mga estudyante niya. Dahil doon ay naisip niya na yayain ang mga ito para ipagdiwang ang pagiging numero uno nila. Habang nasa silid ay dumaan si Mister Guro na animoy may masamang binabalak kay Kumiko. Kinahapunan pagka-uwi pa lang ni Kumiko sa kanila ay nais na agad siyang isugod ni Kyo sa ospital dahil sa sipon niya, pero tumanggi siya at sinabing ayos lang naman siya. Ngunit nang dumating si Shinohara ay bigla itong nag-inarte para magpa-cute sa crush. Papasok na sana sila sa loob nang bigla silang kuhanan ni Mister Guro ng litrato upang maipakita yon sa chairman. Isusumbong nito ang pagiging yakuza ni Kumiko upang maipagpatuloy na ang pagpapasara ng paaralan. Pipigilan sana iyon ni Nakyo pero sinabi ni Kumiko na hayaan na iyon. Sa kabilang banda, naroon naman si Kudo na may binabalak ding masama kay Kumiko. Plano nito na gamitin ang guro para makuha niya ang mataas na posisyon sa Nekomata Group. Kinabukasan, nang makarating sa chairman ang tungkol sa sikreto ni Kumiko ay natuwa ito dahil may maipapakita na umano sila sa board para makumbinsi na ipasara na ang paaralan. Ngunit bago pa nila iyon magawa ay nakapagpasa na si Kumiko ng resignation letter sa principal. Mabilis na nakarating sa mga estudyante ang tungkol doon kaya sinubukang kausapin ng grupo ni Minami ang kanilang guro. Ngunit para hindi maging emosyonal ay sinabihan ni Kumiko ang mga ito na nag-aaksaya lang umano siya ng oras para turuan ang mga pasaway, at kung magtatagal pa siya doon ay baka mahawa lang siya sa pagiging barumbado ng mga iyon. Nagalit si Minami sa mga sinabi ni Kumiko hanggang sa umabot pa sila sa pisikalan.
Habang iniiwasan ni Kumiko ang mga iyon ay naaalala nito ang mga panahon na pinagsamahan nila. Maya-maya pa ay naglakad na siya pauwi at naramdaman niyang mas lalo siyang nagkakasakit. Bigla siyang sinalubong ni Nakudo, at dahil sa masamang pakiramdam ay hindi na siya nakalaban ng maayos sa mga ito, kaya mas naging madali ang pagtangay sa kanya ng grupo. Mabuti na lang at saktong dadaan si Kuma kaya nasundan nito kung saan dinala ni Nakudo si Kumiko, at agad niya yung ibinalita kay Shin. Pagkadating ni Shin ay ipinag-utos nito kay Kuma na pumunta sa Uedo clan para ipaalam ang nangyari. Pero dahil takot na takot si Kuma na lumapit sa mga iyon ay naisip nito na sa mga kaklase na lang nila humingi ng tulong. Dahil mag-isang naiwan ni Nakudo si Nakanishi bilang bantay kay Kumiko ay sinamantala na ni Shin ang pagkakataon para mailigtas ang guro. Samantala, wala ni isa sa mga kaklase nila ang nais tumulong kay Kuma dahil wala na umano ang mga itong pakialam kay Kumiko dahil iniwan na sila nito. Patuloy na nakipaglaban si Shin kay Nakanishi habang nawala na ng pag-asa si Kuma na makakahingi siya ng tulong kina Minami kaya umalis na ito. Gulat na gulat naman si Nekomata nang malaman na bihag ni Nakudo ang apo ng Kumicho ng Uedo clan. Tinamaan dito si Kudo dahil masisira umano ang kanilang grupo dahil sa ginawang iyon, sapagkat isang salita lang ni Kumicho ay maaari na silang maglaho. Para maiwasan iyon ay napagdesisyonan ni Nekomata na iligpit si Kumiko nang walang naiiwang bakas. Agad na kumilos ang mga iyon at kasabay nito ang pagkatalo ni Nakanishi. Paalis na sana si Shin bitbit si Kumiko nang bigla siyang harangin ng grupo. Sinabi ni Nekomata na hindi din nila maaaring palabasan doon ng buhay si Shin kaya ililigpit din nila ito. Sa silid-aralan ay napansin ni Uchiyama ang isang test paper na may nakasulat ng pagbati sa kanila ni Kumiko. Dahil doon ay napag-isip-isip ng mga ito na hindi naman sila basta-basta susukuan ng guro, bagay na sinang-ayunan ng principal sabay punit sa resignation letter nito. Umatake na si Kudo para patayin si Shin pero agad yung pinigilan ni Kumiko, at doon na rin dumating ang kanyang mga estudyante para ipagtanggol sila. Habang nagkakagulo ay tatakas na sana si Nekomata nang bigla itong salubungin ni Kumicho. Naroon din sa lugar ang vice principal para kumuha muli ng ebidensya pero pinigilan ito ni Kyo. Pagkatapos ng lahat ay nagpasalamat si Kumiko sa malasakit sa kanya ng mga estudyante niya pero nakiusap ito na huwag na ang mga iyong makisali sa susunod sa ganoong kadelikadong sitwasyon. Dumating din sa lugar ang crush ni Kumiko pero tumayo si Shin at sinabi dito na huli na ang pagdating nito, sabay alis. Agad itong sinundan ni Kumiko pati na rin ng iba pang mga estudyante. Habang naglalakad ay sinabi ni Minami na magsaya na lang muna sila at huwag na munang bumalik sa paaralan, pero hindi pumayag si Kumiko at sinabing ang hindi babalik sa paaralan ay hindi niya bibigyan ng exam. Dahil doon ay nag-unahan na ang mga ito sa pagbalik, at sa huli ay si Kumiko pa rin ang teacher nila.